Hi guys! Good morning, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to my vlog. Andito tayo ngayon sa plaza. Dito tayo sa stage ng Purok Talisay. Ito na yung resulta ng stage renovation. Meron na siyang cladding. Kulang pa ang kanyang sanipa. So ito na ngayon. Uh, before and after, ipapakita ko po sa inyo. Kasi itong ano, bubong sira-sira na sa sa hangin. Marupok na yung kanyang mga kahoy, kaya ito na, pinalitan na. O, di ba maganda na, bagong-bago na ang kanyang uh, uh, bubong, yung kanyang sin. So ito na guys. Kulang pa ang kanyang sanipa. O sa likod wala pang sanipa. Ayan. Medyo kulang pa, kulang ng isang sin, may may ano, may makikita na ano, ito oh, parang hindi ito bago ang ano sin. So kumpleto na ang kanyang cladding palibot. So ito na guys, update po natin sa ating stage dito sa Purok Talisay. Kulang pa sa likod ng sanipa. Medyo mahaba-haba pala kaya gaya, ganyan. Kulang isa sa likod at saka dito. Kung makikita nyo, kulang pa talaga. Kulang ng isang uh, isang metro, one meter. So ito lang guys, no, ang update natin dito sa ating stage dito sa Purok Talisay, uh, renovation ng ating stage. So ipapakita ko na lang sa inyo yung kanyang before and after. So thank you so much for watching. See you on my next video. Thank you so much. Please like, share, and subscribe.